Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Alam mo yung mga gabi na parang tahimik ang buong paligid, pero sa loob mo, parang may bagyo? Yung tahimik ka lang pero mabigat? Hindi mo na nga alam kung pagod ka lang ba o talagang may lungkot na matagal mo nang kinikimkim. Kung ganyan ang nararamdaman mo ngayon, una sa lahat, huminga ka muna. Hindi ka nag-iisa at hindi ka rin mahina. Kasi kahit gaano ka patatag, may mga araw talaga na parang gusto mo na lang mapagod, mawala saglit, o kahit sandali lang, mapahinga mula sa bigat ng mundo. Pero ito ang gusto kong sabihin sa iyo ngayon. Hindi mo kailangang manatili sa ganitong pakiramdam habang buhay. Hindi mo kailangang tanggapin na ganito ka na lang palagi. May paraan para unti-unting gumaan, kahit hindi agad, kahit paunti-unti lang. At dito papasok ang tinatawag na Stoic mindset. Huwag mong isipin na pang-philosopher lang yan o para lang sa mga ancient thinkers. Actually, napaka-practical ng Stoicism. Ito yung klaseng wisdom na pwedeng gamitin sa totoong buhay, lalo na kapag nasasaktan ka, nalulungkot, o parang nawawalan ka ng direksyon. Ang Stoicism, simpleng-simpleng sinasabi lang nito. Hindi mo makokontrol ang mundo, pero makokontrol mo ang sarili mo. Hindi mo mapipilit ang tao na bumalik, magbago, o humingi ng tawad, pero kaya mong piliin kung paano ka tutugon sa sakit na iniwan nila. Tingin mo mababaw lang yon? Hindi. Kasi yan mismo ang unang hakbang para gumaan, ang pagtanggap na may mga bagay sa buhay na wala sa kamay mo. At imbis na ubusin mo ang energy mo sa mga di mo kayang baguhin, mas piliin mong ilaan yung lakas mo sa kung ano ang kaya mong kontrolin. Tulad nito, hindi mo makokontrol kung bakit ka iniwan, pero kaya mong piliin kung paano ka babangon pagkatapos. Hindi mo makokontrol kung bakit ka sinaktan, niloko, o pinagpalit. Pero kaya mong piliin kung mananatili ka bang talunan o matututong maghilom. Alam mo kung ano ang sinasabi ng mga Stoic tungkol sa sakit? Na hindi ang nangyari ang nagpapahirap sa'yo, kundi kung paano mo ito iniisip. Hindi mismo yung pangyayari ang sumisira sa'yo, kundi yung kwento na paulit-ulit mong sinasabi sa sarili mo. Halimbawa, nasaktan ka. Tapos sa isip mo, iniikot-ikot mo na parang pelikula. Bakit niya ako iniwan? Hindi ba ako sapat? May mas maganda ba? Siguro hindi talaga ako karapat-dapat mahalin. Hindi na yung ginawa niya ang nagpapahirap sa'yo, ikaw na mismo. Ikaw na yung gumagawa ng sariling sugat, kasi hindi mo tinitigil ang pag-ulit ng eksena sa isip mo. Sabi nga ni Epictetus, isa sa mga Stoic philosopher, "It's not what happens to you, but how you react to it that matters." Kaya kapag gusto mong makawala sa lungkot, sa sakit, sa bigat, magsimula ka sa pagtingin kung ano ba talaga yung nasa kontrol mo. Hindi mo kayang kontrolin ang emotions na biglang sumulpot, pero kaya mong kontrolin kung gaano katagal mong hahayaang tumira sa puso mo. Kumbaga sa ulan, hindi mo mapipigilan bumuhos, pero pwede kang magpayong. At minsan, kailangan mo lang tumigil sa gitna ng ulan, sabay huminga at sabihin sa sarili mo, "Okay lang, hindi ko ito gusto, pero kakayanin ko." Yan ang Stoicism, hindi niya sinasabing huwag kang malungkot. Ang sinasabi niya, huwag mong hayaang lunurin ka ng lungkot. Dama mo siya, pero huwag kang manatili doon. Ngayon, gusto kitang tanungin, kapag malungkot ka, anong unang ginagawa mo? Iba-iba tayo, no?
Yung iba nagmumuni-muni, yung iba naman busy-busyhan. Pero karamihan tinatakasan. Manonood ng kung ano-ano, magsuscroll, magpapanggap na okay. Pero hindi yan nakakatulong. Kasi hindi mo malulutas ang lungkot kung tinatakbuhan mo. Ang Stoic way, harapin mo siya, kilalanin mo siya. Tanungin mo ang sarili mo, bakit ba ako malungkot? Totoo bang dahil sa kanya? O baka dahil nawalan ako ng kontrol? Mahal ko ba talaga siya? O nasaktan lang ako kasi hindi ko nakuha yung gusto ko? Kapag sinimulan mong tanungin yan, doon ka unti-unting lalaya. Kasi napapalitan na ng malinaw na pag-unawa yung magulong emosyon. At ito pa, hindi lahat ng nararamdaman mo ay katotohanan. Minsan, pag nasasaktan ka, ang utak mo nagiging dramatiko. May cognitive distortion, sabi nga ng mga psychologists. Yung tipong, wala na akong halaga, o wala nang mangyayaring maganda sa buhay ko. Eh hindi naman totoo yon. Emotion lang yon, hindi realidad. Kapag natutunan mong kilalanin yung mga ganitong isipin, dun ka magsisimulang lumaya. Kasi hindi ka na basta-basta naniniwala sa lahat ng iniisip mo. Hindi lahat ng naramdaman mo ay totoo. Hindi lahat ng takot mo ay base sa realidad. At hindi lahat ng wala ka ay talagang wala. Ang Stoicism parang mental training. Hindi niya tinatanggal ang emosyon, tinutulungan ka lang maging kapitan ng sarili mong isip para hindi ka malunod sa lungkot kahit naririyan pa rin ang alon. Kaya kapag sobrang bigat na, subukan mo to. Umupo ka, huminga ng malalim, tapos sabihin mo sa sarili mo, may mga bagay na kaya kong baguhin at may mga bagay na hindi. Gagawin ko yung kaya ko at tatanggapin ko yung hindi ko kaya. Simple lang, pero yan yung isa sa pinakamakapangyarihang mindset na pwede mong matutunan. Kasi pag natutunan mo yung acceptance hindi bilang pagsuko, kundi bilang pagpayag sa realidad, mas liliwanag ang isip mo. Hindi ka na nagwawala sa loob, hindi ka na nakikipag-away sa bakit. Doon mo makikita na kahit hindi mo kontrolado ang lahat, kontrolado mo pa rin ang pinakamahalagang bagay, ang sarili mo. At pag nakuha mo yan, doon mo na mararamdaman yung kapayapaan. Hindi dahil wala ng sakit, kundi dahil marunong ka nang sumabay sa kanya. Parang alon lang, minsan malakas, minsan mahina, pero hindi mo na kailangang labanan. Hinahayaan mo lang siyang dumaan dahil alam mong lilipas din. Kaya kung nasasaktan ka ngayon, tandaan mo, hindi mo kailangang maging okay agad, pero bawat araw na pinipili mong bumangon, bawat beses na pinipili mong huwag magpadala sa lungkot, bawat segundo na pinipili mong huminga at magtiwala ulit, yan na mismo ang Stoic practice. At sa dahan-dahang paraan, mararamdaman mo, yung sakit na dati parang dagat, magiging ambon na lang. At yung bigat na dati parang bato, magiging alikabok na lang sa hangin. Hindi mo kailangang kalimutan agad. Pero pwede mong piliing lumaya. Alam mo, minsan yung nakakapagod sa lungkot, hindi naman yung iyak eh. Kundi yung paulit-ulit na tanong sa isip mo, bakit? Bakit niya ginawa yon? Bakit ako iniwan? Bakit ako pa? Parang gusto mong hanapin lahat ng sagot, pero kahit ilang beses mo nang balik-balikan, wala ka pa ring makuha. Ang ending, pagod. Pero sabi ng mga Stoic, the more you resist reality, the more it hurts. Mas nilalabanan mo, mas lumalalim. Parang tinik habang pilit mong binubunot ng marahas, mas nasusugatan ka. Pero pag hinayaan mong huminga muna, tsaka mo dahan-dahanin, mas madali siyang matatanggal. Kaya minsan, hindi talaga labang matindi ang kailangan mo, kundi pagtanggap ng marunong. Yung tinatawag ng mga Stoic na amor fati, love of fate, hindi lang basta pagtanggap sa nangyari, kundi pagyakap sa lahat ng nangyari, kahit masakit. Ang mindset nila, kung ito ang ibinigay ng buhay, siguro ito rin ang kailangan kong matutunan. Ang ganda, di ba? Kasi imbes na tanungin mo ng paulit-ulit, bakit ako? Mapapalitan ng ano ba ang tinuturo nito sa akin? At doon nagbabago lahat. Halimbawa, nasaktan ka sa isang relasyon. Pwede kang magdusa at paulit-ulit sisihin ang sarili mo, o pwede mong sabihin, siguro tinuruan ako nito kung paano mas piliin ang sarili ko. Siguro tinuruan ako nito kung gaano kahalaga ang boundaries. Siguro kailangan kong matutong maglakad mag-isa muna para matutunang hindi mangailangan ng maling tao. Yan ang stoicism sa totoong buhay. Hindi yan move on agad, ha? Kundi yung pagkakaroon ng malinaw na mata kahit may luha pa. At alam mo kung bakit epektibo ito lalo sa mga nasa edad na 25 pataas. Kasi sa totoo lang, sa edad na to, ang lungkot hindi na lang dahil sa heartbreak. Minsan dahil sa pressure. Dahil sa pagod. Sa pakiramdam na kahit anong gawin mo parang kulang pa rin. At minsan, kahit anong smile mo sa labas, sa loob mo, may tanong pa rin, ito na ba yon? Pero ang Stoicism tinuturo sa'yo kung paano magpahinga hindi sa pamamagitan ng pagtakas, kundi sa pag-ayos ng isip. Kasi kung hindi mo kayang baguhin ang sitwasyon, pwede mo pa ring baguhin kung paano mo siya tinitingnan. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." So kapag may problema ka, tanungin mo, kontrolado ko ba to? Kung oo, ayusin mo. Kung hindi, bitawan mo. Simple, no? Pero aminin mo, minsan ang hirap gawin. Kasi ang tao, gusto niya lagi may sagot, may closure, may dahilan. Gusto niya klaro lahat. Pero minsan, hindi mo talaga makukuha lahat ng klaro. At doon mo kailangan ng stoic calm. Yung tahimik na pagtanggap na, hindi ko ito kontrolado pero hindi rin niya ako kontrolado. Alam mo yung pakiramdam na kahit may bagyo, steady ka lang sa gitna. Hindi dahil hindi mo naririnig yung ulan, kundi dahil marunong ka nang huwag sumabay sa gulo. Ganon yung stoic calm, hindi man walang sakit, pero may direksyon. At ito pa ang susi, reframing. Yan yung kakayahang baguhin kung paano mo binibigyang kahulugan ang mga bagay. Kasi tulad ng sabi ng mga Stoic, it's not things themselves that disturb us, but our judgments about them. Hindi ang pangyayari ang sumisira sa'yo, kundi ang interpretasyon mo rito. Halimbawa, iniwan ka. Ang unang isip mo, hindi ako mahalaga. Pero pwede mo rin namang isipin, siguro hindi talaga kami tugma, at ayos lang yon. O siguro kailangan kong matutong piliin yung mga taong pipiliin din ako. Parehong totoo ang pangyayari pero magkaiba ang epekto, depende sa pananaw mo. Ganon din sa trabaho, sa pamilya, sa buhay mismo. Kapag may nangyaring hindi mo gusto, tanungin mo, Pwede ko bang baguhin to? Kung hindi ka, kung pwede ko bang baguhin kung paano ko ito tinitingnan? Kasi minsan, hindi kailangan baguhin ang mundo para gumaan, kailangan mo lang baguhin kung paano ka tumitingin dito. Tulad ng araw-araw mong biyahe. Traffic, mainit, nakaka-stress. Pero kung isipin mo, traffic order oras para makinig ng podcast o makapagmuni-muni, biglang gumagaan. Hindi nagbago ang sitwasyon, nagbago ka. At yan ang tunay na Stoic control. Ngayon, eto yung isa pang malupit na insight ng mga Stoic. Kapag natutunan mong tanggapin ang mga bagay na hindi mo kontrolado, hindi ibig sabihin na sumuko ka. Ibig sabihin lang, hindi ka na nagpaparusa sa sarili mo para sa mga bagay na wala kang kasalanan. Ang daming tao, araw-araw pinaparusahan ang sarili nila sa mga what if at sana. Sana hindi ko siya sinagot. Sana hindi ko ginawa yon. Sana hindi ako umasa. Pero ano bang silbi ng mga yan? Wala. Kasi tapos na. Ang kaya mong baguhin ngayon ay kung paano mo haharapin yung bukas. At doon ka magsisimulang lumaya sa oras na piliin mong maging mabuti pa rin kahit nasaktan ka. Sa oras na piliin mong ngumiti kahit may iniiyak ka. Sa oras na piliin mong magpatawad hindi dahil deserve nila, kundi dahil deserve mong matahimik. Yan ang Stoic peace. Tahimik, malalim, hindi palamuti. At habang ginagawa mo to, unti-unti mong marirealize na hindi mo pala kailangang hintayin na mawala ang sakit bago ka maging okay. Pwede kang maging okay kahit may sakit pa. Kasi ang okay ay hindi kawalan ng problema, kundi kakayahang manatiling buo kahit may sugat pa. Parang ganito, may basong may crack. Pwede mong sabihing sira na to at itapon mo. O pwede mong sabihing may crack pero kaya pa nitong maglaman ng tubig. Ganon din sa sarili mo. Hindi ka perpekto, oo, pero kaya mo pa rin magmahal, magtiwala, mangarap at lumaban. At sa dulo, yun ang mahalaga. Kasi ang Stoicism hindi tungkol sa pagiging bato, kundi sa pagiging matatag kahit marupok minsan. Hindi niya sinasabing huwag kang umiyak. Ang sinasabi lang niya, pagkatapos mong umiyak tumayo ka. At sabihin mo, salamat sa sakit kasi tinuruan niya akong maging mas matibay. At habang natututo kang ganun mag-isip, makikita mo yung mga dating mabibigat, magiging magaan, yung dating bakit ako, magiging buti ako. Buti ako kasi natuto. Buti ako kasi kaya kong magmahal ng totoo. Buti ako kasi kahit iniwan, buo pa rin ako. At kapag dumating ka sa puntong yan, mararamdaman mo hindi na ikaw ang hawak ng sakit. Ikaw na ang may hawak sa kanya. Alam mo, minsan yung pinakamatinding sakit, hindi naman yung iyak mo nung unang araw, kundi yung mga araw na tahimik ka na lang. Yung parang wala ka ng luha pero mabigat pa rin. Yung parang kaya mo na, pero sa loob mo may kulang pa rin. At dun mo marirealize hindi pala sapat na mawala lang ang sakit. Kailangan mong may mapalit na kahulugan. Kasi kung wala kang meaning, paulit-ulit ka lang na masasaktan kahit iba na ang sitwasyon. Kaya sabi ng mga Stoic, the obstacle is the way. Ang problema, hindi hadlang kundi daan. Yung sakit na gusto mong iwasan, yun mismo ang nagtuturo kung saan ka dapat lumakas. Kung saan mo dapat baguhin ang sarili mo. Parang apoy. Pwedeng sunugin ka o, pero pwede ka rin nitong patigasin, parang bakal. Depende kung paano mo siya haharapin. Kasi ang totoo, walang sayang na sakit. Walang luha na walang silbi.
Lahat ng yan may binubuo sa loob mo kahit hindi mo pa nakikita ngayon. At alam mo kung ano ang isa sa pinakamagandang paraan para hindi ka malunod sa lungkot? Magkaroon ng layunin. Hindi kailangang malaking purpose agad, ha? Minsan, sapat na yung simpleng dahilan para bumangon gaya ng pamilya mo, anak mo, nanay mo, o kahit yung pangarap mo na dati mo nang iniwan. Kasi pag may dahilan ka, kahit mabigat, tuloy ka pa rin. At yan mismo ang Stoic strength, hindi yung walang sakit, kundi yung patuloy na lumalakad kahit masakit. Sabi nga nila, he who has a why can bear almost any how. Kapag alam mo kung bakit ka lumalaban, kahit anong hirap, nalalampasan mo. Kaya ngayon, gusto kong tanungin ka, ano yung bakit mo? Bakit mo gustong maghilom? Bakit mo gustong maging okay? Kasi doon magsisimula lahat. At habang binubuo mo yung sagot na yan, gusto kong maalala mo rin to, hindi mo kailangang gawin mag-isa. Ang Stoicism, oo, tungkol sa inner strength, pero hindi ibig sabihin na isasara mo ang puso mo. Kasi kahit gaano ka pa katalino o katatag, tao ka pa rin. At ang tao, kailangan ng tao. Ang mga Stoic mismo, hindi sila nag-iisa. May mga kasama silang kapwa philosopher, kaibigan, pamilya. Hindi sila robot. Marunong silang magmahal, marunong silang masaktan. Pero alam nila kung paano manatiling totoo sa sarili habang nakikitungo sa mundo. Kaya kung nasasaktan ka ngayon, huwag mong iwasan ang mga taong nagmamalasakit sa'yo, yung mga totoo. Yung handang makinig, hindi para husgahan, kundi para yakapin ka sa katahimikan. Minsan kasi, yung paghilom, hindi mo kailangang hanapin sa loob mo lang minsan. Kailangan mo rin maramdaman sa mga taong handang tumulong sa'yo bumangon. At habang unti-unti mong tinatanggap yung nangyari, yung mga tao, at yung sarili mo, doon mo makikita yung tunay na kapayapaan. Hindi dahil nawala ang sakit, kundi dahil marunong ka nang tumanggap, umintindi, at magpatawad. And ito yung pinaka-importante sa lahat. Magpatawad hindi lang sa kanila kundi sa sarili mo. Kasi minsan, tayo yung pinakamahigpit sa sarili natin. Tayo yung laging bumabalik sa pagkakamali, sa sana, sa kung naghintay lang ako. Pero ang Stoic way, tinuturuan kang yakapin ang sarili mo kasama lahat ng mali mo, kasama lahat ng natutunan mo. Kasi bawat sugat may kwento, at bawat kwento may aral, at yung mga aral na yan, yan mismo ang dahilan kung bakit mas matatag ka ngayon kaysa dati. Kaya kapag naramdaman mong parang babalik ka na naman sa lungkot, tandaan mo lang to. Hindi mo kailangang takasan ang nakaraan, pero huwag mo rin hayaang doon ka tumira. Tumingin ka ulit sa paligid mo. Tumingin ka sa langit. Baka matagal ka nang umiiyak sa dilim, pero matagal na ring sumisikat yung araw, hindi mo lang tinitingnan. Kaya ngayon, gusto kong sabihin sa'yo, kung nasasaktan ka pa, ayos lang. Kung hindi mo pa alam paano magsimula ulit, ayos lang. Kung may mga gabi pa rin na mabigat, ayos lang din. Ang mahalaga, nandito ka. Buhay ka pa. At kahit mabagal, gumagalaw ka pa rin. Yan ang Stoic victory, hindi sa galing, hindi sa bilis, kundi sa pagpapatuloy. Kasi ang totoo, ang healing hindi karera. Isa siyang lakad. Minsan paatras, minsan patagilid, pero basta hindi ka huminto, nakakausad ka pa rin.
At habang naglalakad ka, dadating yung araw na mapapansin mong hindi mo na iniisip yung sakit. Hindi mo na kino-question kung bakit. Kasi napalitan na siya ng pasasalamat. Pasasalamat na nangyari, kasi kung hindi, hindi mo matutunan yung tibay na meron ka ngayon. Pasasalamat na nasaktan ka, kasi dun mo natutunang alamin kung anong klase ng pagmamahal ang nararapat sa'yo. At sa puntong yon, mararamdaman mo hindi mo na kailangang hanapin ang closure. Kasi ikaw na mismo ang nagsara ng sugat mo. Kaya kung may isa kang bagay na dadalhin mo mula sa video na to, sana ito yon. Hindi mo makokontrol ang mundo, pero kaya mong kontrolin ang sarili mong isip. At kapag natutunan mong gawin yan, kahit anong mangyari sa labas, may kapayapaan ka sa loob. At ngayon, gusto kong bigyan ka ng isang stoic exercise na pwede mong gawin araw-araw. Pagkagising mo sa umaga, bago mo kunin ang cellphone mo, sabihin mo sa sarili mo, "Hindi ko alam kung anong mangyayari ngayong araw pero kahit ano yan, haharapin ko ng may kalma at tapang." Gabi naman, bago matulog, sabihin mo, "Ginawa ko kung ano ang kaya kong gawin. Ang hindi ko kaya, ipinasa ko sa panahon." Simple lang, pero kapag araw-araw mo tong ginagawa, mararamdaman mong mas humihina yung bigat at mas lumalakas yung loob mo. Kasi healing, hindi yan magic. Disiplina yan. At araw-araw na pagpili na maging kalmado kahit may gulo. Na maging mabuti kahit may sakit. Na maging totoo kahit may takot. At habang pinipili mong maging ganon, yan na mismo ang stoicism sa aksyon. Tahimik pero makapangyarihan. Kaya kung ikaw to yung nasasaktan pero gusto nang bumangon, tandaan mo, hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang kalimutan agad. Ang kailangan mo lang, piliing magpatuloy. Kasi bawat araw na pinipili mong bumangon, bawat iyak na napalitan ng ngiti, bawat sakit na napalitan ng aral, yun ang tunay na tagumpay. And kung may natutunan ka sa video na to, i-share mo sa comment kung alin ang tumama sa'yo. Baka yung kwento mo makatulong din sa iba. At kung gusto mo pa ng mga ganitong content tungkol sa paghilom, stoic mindset, at inner peace, huwag mong kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-on ang notification bell. Kasi dito, hindi lang tayo nag-uusap, natututo tayo kung paano maging matatag sa gitna ng bagyo at paano magmahal muli nang may karunungan na. Tandaan mo, ang sakit lilipas, pero ang tibay na natutunan mo yun ang mananatili. So keep going, keep growing, at kahit ano pa yung pinagdaanan mo, maniwala ka may panibagong umaga pa para sa'yo. Quick lang, bago makalimutan, i-comment mo kung saan ka nanonood. Gusto ko makita kung saan umaabot tong channel na to.